Hello po, yan po ang bulaklak. Bumukad na po siya. Sa gabi lang po yung bumubukad. Ito pa po. Yan. Yan. Ang dami nila. Ang daming bulaklak. Yan o. Oh. Mayroon pa doon sa ilalim yun. Ganda. Ang ganda niya oh. Yan. Ito po, may kasunod pa siya. Yan. Ito. Maliit pa siya. Ito po ang ano, Queen of the Night, kung tawagin. Yan. Ang bango po niya. Yan po. Yan. Yan, ang ganda. Ang ganda niya. Yan. Yan. Ganda. Ang bango po niya. Yan.
Hindi ako masaya.
Ang ganda niya.
Ang ganda oh.
Hindi ako
Ito
Ang ganda oh.
makapag-save.
pa.
Ganda po oh.
Yan.
Ganda.
Ang ganda niya.
Talaga. Ang ganda.
Yan, ang dami.
Na ginagawa ko yung malayo.
Hindi yum yan.
Wow, ganda.
Paano niyo mo yan?
Wow, ganda.
Tapos, ang bango pa niya. Sa gabi lang po yan, ano, bumubukad.
Bakit ganyan ito eh?
Mama, smell ang flower.
Yan, may kasunod pa po siya.
Nakita lang dito sa akin. Kung anong ginagawa ko.
Yan.
Hindi ako, kitang-kita ko yan.
Pagagat. Ang flower.
Hindi
Yan po. Yan.
Kitang-kita ko, palaw ako.
Sabi ko.
Kitang-kita ko, palaw ako eh.
Nawala na yung buko dito.
Hindi, ito. Ito rin ako palaw.
Ang ganda niya, ah.
Hindi pa naman ganyan ang ating ano, yung history.
Yan po ang ano, Queen of the Night.
Ganyan yung sa kanina yun.
Mama, ay di mo.
Okay, trip tayo.
Smell.
Queen of the Night po. Pero ang tawag po ng mga ma, yung mga ma, ano na yung mga sinaunang kuwan, Encantada daw.
Ito yung ano eh.
Ang tawag ko naman ito.
Yan.
Diga?
Thank you po for watching.
Singa Apple.
Bye-bye.
Bye-bye.